Grabe mga kasuki, ang daming tilapia, tinulada. Sariwang sariwa, oh, nagtatalunan pa to mga kasuki.
Oh, lahat na, lahat.
Kakaibang klaseng tilapia mga kasuki, oh. Grabe, ang sarap nito, oh. Buhay na buhay, masarap to pang ihaw mga kasuki. Napakalaki. Yun oh, napakasariwa niyan mga kasuki, oh.
Yun mga kasuki, lalabas tayo ng Batangas, kukuha tayo ng tilapia. Samahan ninyo ako dyan ha. Huwag kayong bibitiw mga kasuki para makita ninyo kung saan nga ba kami kumukuha ng mga tilapia na paninda sa Imus Palengke. Tara mga kasuki! Ito yung lagayan ng mga tilapia mga kasuki ha. Mga kasuki, dadaan tayo rito sa Robinson Imus. Oh, napakaganda at napakalaki nito. Oh. Tingnan nyo naman, sa labas pa lang nakakaakit na sa ganda.
Tara mga kasuki, samahan po ninyo kami. Papunta tayo doon sa kinukuhanan namin ng tilapia para pang tinda rito sa Imus Palengke. Shoutout po sa mga solid subscribers natin dyan. Shoutout din sa mga lagi nating abangers dyan ha, at sa mga prime at sa mga ano natin yan, subscribers na laging nagko-comment at laging nagla-like. Salamat po sa inyo mga kasuki. Shoutout po kay Kanoknok Vlog. Maray na banggi po. Tara idol, luluwas tayo. Pupunta tayo sa kinukuha na namin ng tilapia. Napakadaming tilapia ron mga kasuki ha. Mga kasuki, andito na tayo sa may Save More ng Dasma. Bali, malapit na tayo ha. Ayun, shout out sa mga bago lang dyan. Baka naman po, at pakipanood na rin at palike and subscribe ng ating munting YouTube channel.
Bali mga kasuke, madadaanan din natin ang Robinson Dasma. Oh. Napakalaki rin ng Robinson ng Dasma. Ang kabila nito mga kasuke ay SM. Daraanan din natin itong mga kasuking lokal ng Dasma or distrito. Ayun, shout out po at magandang gabi sa mga kapatid dyan dito sa lokal ng New Era mga kasuke, sa mga taga-lokal ng Cavite. Magandang gabi po. Malapit na tayo mga kasuke. Kaya yung mga bago lang dyan na nakakalimot mag-like and subscribe, mahaba pa po ang oras nyo para mag-like and subscribe para lagi po kayong updated sa ginagawa kong mga video. Andito na tayo mga kasuke sa may arko ng Tagaytay. Ang ganda mga kasuke, oh. Napakaganda rito at napakalamig ngayon mga kasuke. Malamig na po sa Tagaytay. Malapit na rin tayong bumaba sa may Batangas mga kasuke.
Uy, madilim na. Wala nang makita. Ayan mga kasuke, pababa na tayo ng Batangas. Madilim na madilim. Ayan mga kasuke. Bahay na, sana all. Uy, malamig na rito.
Mga kasuke, bali andito na tayo sa may paibaba na tayo ng Batangas. Sa tinatawag nilang sigsag mga kasuke. Yun. Pero dito sa bandang baba pa ng ano, marami pang sasakyan. Maya-maya sa unahan mga kasuke. Kayo ba'y mahilig sa mga ano, nakakatakot na lugar? Samahan ninyo ako mga kasuke ha. Yan mga kasuke, oh, simula pa lang yan ng paliko-likong daan. Nakakatakot mga kasuke ha. Wala kaming kasamang nakakulay puti. Baka may makita kayo dyan. Hindi namin kasama yan. Wala sa vlog yan. Mga kasuke. Malamig na rito. Baba na kami ng Tagaytay. Pasiko-siko, paliko-liko. Maririnig nyo mga kasuke, kuliglig na lang oh. Lalo mamaya sa bandang gitna. Dito marami pang bahay.
1 hour later!
Ayun mga kasuke, kakarga na po natin to. 7 cooler na bangus mga kasuke. Bangus Batangas. Ang gaganda ng mga sukat nito mga kasuke oh. Ayan, shoutout po sa mga kasama ko pala. Sa mga makikisig ko kasama ngayon. Hinahagis-hagis lang nila mga kasuke ang isang cooler na banyerang bangus mga kasuke oh. Basic na basic lang dyan. Mamaya mga kasuke, pag kakarga namin ito, iigib na rin kami ng tubig, lalagay namin sa drum para naman po sa mga tilapia pagkakarga nito mga kasuke. Mali kinakamada na mga kasuke ng kasama namin. Iaangat na po ito lahat ng cooler para makaalis na rin kami mga kasuke. Bali sa area to, bali may-ari pala ng bangusan mga kasuke, Chinese. Napakarami niyang fish cage mga kasuke.
Yun mga kasuke, bale naikarga na po pala lahat. Tara't mag-iigib na tayo mga kasuke. Ayun mga kasuke, inabutan po kami ng ulan habang nagsasahod. Napakaswerte kong sumama ngayon, oh. Mukhang malakas ang ulan na to mga kasuke. Malamig pa naman ang hangin, saka malamig rin yung ulan. Kaya yung kasama namin mga kasuke, magkakaputi na yan habang nagsasahod ng tubig. Ayun, antabay kayo mga kasuke. Maya-maya kukuha na tayo ng yelo. Ayun mga kasuke, bale magkakarga na tayo ng yelo. Panglagay natin doon sa inigib nating tubig para lalagyan natin ng tilapia. Ito po yung kailangan ng tilapia mga kasuke.
6 hours later.
Ayun mga kasuke, andito na tayo ha, sa kinukuha. Daming truck mga kasuke, oh. Mga iba't ibang lugar din yung kumukuha pa rito. Dito lang yan sa Talisay, Batangas mga kasuke. Ang daming tao po. Bali, pang apat ata kami ngayon. Kaya maghihintay pa tayo mga kasuke. Pero titingin tayo mga kasuke.
Atras siguro, no? Atras.
Ayan, busy-busy pa yung mga trabador.
Oo. Sunod tayo dito. Tayo muna natin.
Ayan.
Mga kasuke, shout out din po pala natin yung mga tropa natin dito sa Talisay, Batangas.
Yung tilapia mga kasuke. Pang-apat na tayo.
Shout out po sa mga taga Talisay, Batangas, lalong-lalo na dito sa mga tropa nating masisipag, sa mga tumutulong sa paghahango ng tilapia sa mga nagtitimbang. Shout out po sa inyong lahat. Mga kasuke, tara na dahil mamaya titingin tayo kung gaano ba karami ang tilapia rito hinahango. Ayun, abang-abang lang kayo mga kasuke ha. Shoutout, shoutout po sa mga taga Batangas dyan.
Siya, Milo. Patay ka, nabidyo ka na, nabidyoan.
Okay.
Omsim.
Okay.
Kailan yung 28 yun? Okay, upo.
Tay, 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 tay. Tay, oh. Pinapailan nyo. Tay, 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 tumula, tumula, tay. Papatang ba, oy, patakbuhin mo na din isda. Kunin niyo muna. Bago kayo magkarga. Bakit pahiram mo lang pati po na din eh?
Kunin niyo muna ang isda.
Ito na mga kasuke, yung isang net.
Ah, sige. Kaya na magaling.
Bale, hinahango na nila. Ito raw mga kasuke, sabi ng may-ari, aabuti ng 5,000 kilo mga kasuke sa isang fish cage mga kasuke.
Hati, hati.
Bali, isang tao lang po ang may-ari nito. Napakadaming isda mga kasuke. Oh. Tingnan nyo naman.
Ay, ng biro. Diyan na yung tanong pa ng amo.
Bale, magtitimbang na uli mga kasuke dahil maya-maya kami na po yung susunod na kakargahan ng tilapia. Napakadami mga kasuke. Oh. Bali pala mga kasuke, ang kukunin naming tilapia ngayon, 420 kilos. Dadalhin namin sa Imus Palengke yun. Kaya lang kakaunti mga kasuke dahil napakatumal ngayon mga kasuke.
Marami pare, marami pa pinakakawat eh. Okay, isa.
Wag lang, lilimutin. Ang gabi. Ah, hintayin nyo lang. Ito na ang leader pare. Dalawa.
Lima, 110 lang eh, 10 lang kayo. Ay, kasi ko lang, madala din pa uwi. Ay, kung dadalhin mo na, may sigurado pang matitikman mo yan.
Kahit walang picture.
Oo. Dalhin mo na.
Wala, eh, tapos eh.
Oo, ikaw mo na, pagbalakan mo, nakahuli ako sa dagat.
Luto naman.
Oo.
Pani!
Dalhin mo na nga.
Pani! Ito, may isa pa oh.
Alay.
Ano yan? Ulo-ulo.
Ay, nahulog. Sige. Tap.
One daw. Dalawa lang, mami. Dalawang mami.
Yun mga kasuki, nakarating na kami sa palengke. Darating lang. Magbababa na ng tilapia. Maulan sa Batangas kanina mga kasuki, habang pauwi kami.
Hello mga kasuki!
Ayun, magdidiskarga na kami mga kasuki ha. Yun mga kasuki, bale binababa na yung tilapia. Buhay na buhay. Yan mga kasuki, para mamaya yan pang 420 kilos mga kasuki tilapia na nakuha namin. Saka itong cooler na 420 kilos na tilapia at pitong cooler na bangus. Dami niyan mga kasuki. Ito, timbangin na.
Poste? Hindi kumana nun. Dapat poste muna bago asinta. Makita mo yung bubong, di ba? Mga naka...
Parang sikat na si Kuya Chinito ah. Kuya Chinito, parang ikaw sikat dito sa vlog ni Makmak ah. Lalagyan mo Mak maganda may pangalan niya. No? Kasi ano, driver pa hinante, ano puta. Pati Waldas din, no?
Kapitan.
Super Dad pa, no? Kuya Mac, Super Dad pa yan.
Kaya may isang 15.
Ah, yes, happy viewing. To all of you, good morning. Punta pa kami sa Cavite City naman, doon naman kami, puro kami pandagat.
Wala takbo, masaya takbo, sama-sama talaga kami. Tatlong pamilya kami.
Kuya Chinit, dahan-dahan daw. Talagang sikat na sikat si Kuya Chinit ngayon dito. Vlog.
Kaya may sampu ah.
Ano yun? Sige. Ay, Mac. Ayan. Ay. Pasa din ako. 20.
Ay, sariwa-sariwa oh.
Buhay na buhay mga kasuki, oh. Tilapia, ayan. 20 kilos yung order ng drum na yan.
20 kilos.
Live tilapia.
Salamat sa inyo mga kasuki sa pagsama sa akin sa pagluwas ng tilapia or sa paghango namin. Salamat sa inyo sa mga bago lang at sa mga solid subscribers ko. Araw-araw po namin itong ginagawa mga kasuki. Sa mga bago lang dyan ha, pa-like and subscribe po mga kasuki.